Yan guys, nag-ano kami ng papaya. So, ayan na yung katas. Then, Yan, panoorin nyo tong ano ni ating kababayan ni
Dito, dito.
Ng papaya kung madaling araw.
Pinoy Farmer Channel. Okay.
Bakit mas mabisa ang epekto ng papaya kung madaling araw at gabi ito iinumin? Ang papaya ay may enzymes na nawawala sa tuwing ito'y masisikatan ng araw at makakaramdam ng init. At ito ay muling babalik sa dahon ng papaya sa tuwing magagabi at madaling araw. May bioactivities ito na lunas sa panghihina ng katawan, constipation, menstrual problem, halimbawa ay sobrang delayed ng dalaw, glandular tumor, ulcer, hypertension at dengue. May anti-cancer activities din ito. Sa kalalakihan, madalas ang pagkakaroon ng prostate cancer, lung cancer, colorectal cancer, liver cancer at stomach cancer.
Anti-cancer.
Paano makakaiwas? Uminom na ng dalawang kutsara sa madaling araw at dalawang kutsara sa gabi.
Dalawang kutsara.
Sa kababaihan, ang breast cancer, thyroid at cervical cancer naman ang madalas maging sakit. Ganun lang din ang gagawin. Malaking tulong din ang immunomodulatory effects nito, kaya nakakapigil sa pagkalat ng cancer cells. Makakaiwas ka pa sa mga chronic disease. Sa regular na pagkonsumo ng katas ng papaya ay parang mo na ding pinaliliguan araw-araw ang iyong kidney at liver. Araw-araw siyang nalilinisan. Ang katas ng dahon ng papaya ay may pitong flavonoids. Take note, pitong flavonoids. Ang flavonoids ay kargado ng punong-puno ng medical na gamot sa iba't ibang uri ng sakit, especially anti-cancer, anti-inflammatory at antiviral properties. Kaya isa ako sa naniniwala na malaking potential
Yung isa.
Okay na yun. Okay na yun.
Na panlaban ito sa COVID-19.
Ano, COVID-19 pa to niya, na, ano, tagal na siya.
Pag napiga na ang katas,
2019 ata to. O 2020. Ang oras po natin is 4:06 na madaling araw. Tara na, painom na natin yan. 3 na madaling araw, kumuha ako ng batang dahon ng papaya. Dahil ito ay nagtataglay pa ng enzyme na dapat makuha mo sa madaling araw bago pa siya mainitan ng araw. Hugasan lang muna natin siya. Then, saka natin siya dikdikin. Tapos yung katas niya yung ipapainom natin. Katasin na natin siya, guys. Malapit na lumabas ang katas. Nakatas na, mga kaibigan. <laughs> Pait.
Sobrang pait. Kailangan haluan ng ano, Asukal.
Asukal.
Tunawin muna natin ang asukal.
Super pait talaga.
Baka magsuka si Teo, sayang na.
Sige. So, yun. Yummy. Okay na yan. <laughs> Very good ang baby namin, ah. Habol. Yummy, yummy, ah. <laughs>
Okay.
Successful. Dami pa natira, oh.
Painom ni
Para sa may mga dengue, guys.